Kung gusto niyong kumain ng masarap na manok dito sa Saudi Arabia, dito kayo bibili ng manok sa tinatawag na Al Baik. Kasi yung manok dito sa Al Baik, ang lasang-lasa talaga. Malasa siya. Tapos yung lasa niya, abot doon sa loob. Yung manok. At hindi lang manok yung niluluto nila dito, ni siniserve nila. Marami pang iba mga pagkain. Kaya yung mga tao, pila-pila yung mga tao. Dahil sa sarap ng pagkain. Pila-pila pati sa labas. Ang manok ng Al Baik is masarap. Masarap ang manok dito. Kaya marami ang bumibili dito na ano. Kasi masarap yung manok nila dito. Tasty na, ang sarap pa talaga. Ha?
This is
Yeah, paruta. That is paruta, different style paruta.
potato. Potato.
Paruta with potato inside.
Edgar, Pare, come with me joining, huh?
Al Baik. Yeah, this is Al Baik. Huh? Very nice, Al Baik.
This one barra pare chap chap time yeah like that.
Chap chap time.
ये निकाल के नीचे रुको।
Give, then I will give you.
Ah, yeah.
Masyado. Ma Kamil. Very nice food. Masyado. Kamil.
हाँ अभी कम कर दिया नहीं भाई, कम कर दिया।
Oh. Kamil, oh. Ang gwardiya. Tara.